So, dun sa less than 10,000, actually, parang galing po yun dun sa naipon ko from sa call center nga po. And at the same time, may ipon din po yung boyfriend ko. So, pinagsama namin yung ipon namin na yun para makabili ka ng mga raw materials, para makapag R&D kami ng mga kailangan namin ibenta. Tapos po, wala talaga kaming budget, kaya ang nangyari, nag tinda-tinda lang talaga kami ngayon sa mismong barangay lang namin. Kumbaga, araw-araw kami nagpo-post po sa social media. Kasi meron tinatawag na yung mga sa amin naman tawag is pabili batasan or yung mga buy and sell community. So, everyday talaga kami doon nagpo-post po na open na kami guys, bili na kayo sa amin ng mini donuts, ng coffee. So, yun po yung naging way namin para makilala kami ng tao kasi wala kaming physical store eh. So, paano kami makikilala ng tao? 'Di ba? So, ayun po yung nangyari nun. And then after few months po, may nag-open na another opportunity for us na parang itry, which is yung bazaar naman po. Kung familiar kayo sa Ugbo sa Tondo, meron din po kasi sa Yes, it's like night market po sa Tondo.
Night market sa Tondo, tama ba?
And then meron din po kasi nun sa Batasan, which is sa Batasan, Quezon City po. So every December po yan nangyayari. And then that time, parang we have 5,000 left na lang. Ay yung 5,000 na yun, yun na po yung pinang-register namin dun sa, para makasali kami dun sa bazaar na yun. Then yun na po, dun na talaga siya nag-start. Ang daming mga customer na from home base lang, nagsipila sila dun on our first day, na sobrang natuwa kami kasi parang na-sold out kami for mga first 5 days namin nun. So, dun po kami naka-accumulate ng pangpuhunan. After a month, January na po kami nakapagtayo ng first physical store namin.
Asenso Pilipino.